Lahat tayo ay excited sa pagsapit ng ating kaarawan. Kung meron mang hindi, ay ito siguro yung mga taong ayaw tumanda o di kaya ay yung may mga pinagdadaanan sa buhay. Pero karamihan sa atin ay inaabangan talaga ito at ipinagdiriwang sa anumang paraan. May simple, may bongga, at meron din naman yung makasama lang ang pamilya ay masaya na. Pero mga kaibigan, alam nyo ba na kahit sa ating kaarawan ay napakarami pa ring paniniwala o pamahiin ng matatanda na hanggang ngayon ay sinusunod ng karamihan? Una sa ating listahan ay ang tao na malapit ng magdiwang ng kanyang kaarawan ay hindi na dapat bumabiyahe ng malayo dahil siya ay malapit sa kapahamakan. Sinasabi nila na sa araw ng kapanganakan ng tao ay maraming mahiwagang nilalang kabilang na ang mga nilalang ng dilim ang nag-aabang na maagaw ang kanyang buhay. Kaya kung mapapansin nyo ay madalas na paghigpitan ng magulang ang kanyang anak na wag nang magpagala-gala kapag papalapit na ang kaarawan nito. Pangalawa mga kaibigan, pinaniniwalaang ang pagkain ng noodles o pansit ay nakakapagpahaba sa buhay ng tao. Kaya naman, kung ito ay ihahain mo sa iyong kaarawan, ay malaki daw ang tsansa na madagdagan pa ang buhay mo. Isa ito sa dahilan kung bakit hindi mawawala sa birthday ang pansit o spaghetti. Pangatlo mga kaibigan, ayon sa matatanda, ay masama raw ang magsuot ng madilim na kulay ng damit kapag birthday mo. Yan ay dahil sa paniniwalang ang madilim na kulay ay nag-aanyaya ng kamalasan gayon din sa kamatayan. Mas mainam daw kung maliliwanag na kulay ang susuotin tulad ng pink, yellow, white, at light green dahil mag-a-attract daw ito ng swerte. Pang-apat mga kaibigan ay hindi ka dapat magbuhat ng mabibigat sa iyong birthday. Sinasabi nila na mapipigilan daw nito ang iyong pagtangkad at mapapahina ang iyong katawan. Dapat raw ay sitting pretty ka lang sa iyong birthday at hindi gaanong mapapagod.
Panglima mga kaibigan ay kapag hinipan mo na ang kandilang nakatusok sa iyong cake at ito ay namatay kaagad, ay asahan mong may swerteng paparating sa buhay mo. Kapag ito naman ay hinipan mo at hindi kaagad namatay na kinakailangan mo pang hipan ito ng paulit-ulit, ay malabo raw na matupad kung anuman ang hiniling mo sa iyong kaarawan. Pang-anim mga kaibigan, pinaniniwalaang masama raw batiin ang isang tao ng advance happy birthday. Ito ay sa kadahilanang may hatid raw na kamalasan ang mga salitang ito sa kanya. Mas mainam raw kung babatiin mo siya sa mismong kaarawan para maiwasan ang anumang malas. Mga kaibigan, ang aking mga nabanggit ay pawang pamahiin lamang at walang scientifikong basehan. Hindi ito 100% na totoo, pero masarap pag-usapan paminsan-minsan dahil naging parte na ng ating kultura ang mga paniniwalang to. Magandang irespeto na lang natin ang paniniwala ng isa't isa dahil sobrang tanda na ng ating mundo at marami talagang bagay ang mahirap ipaliwanag. Ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.